Hello mga paps, no? Welcome back na naman sa ating video ngayon. Ayan, ay meron na naman tayong isi-share ngayon sa inyo mga paps, no? So, gagawa ako ngayon ng brownies chocolate. Yan, so kung gusto nyo matuto nito ay manood lang sa video na to ay para makakuha kayo ng ideya kung paano gumawa ng brownies chocolate. Ayan, so umpisa na natin mga papsi para wag na natin patatagalin ito. So pakipollow na lang din pala sa Facebook page ko at sa aking YouTube channel. So ito na mga papsi, no? Naka-ready na yung mga ingredients natin. So ayan, mayroon tayong wash sugar na 500 grams, so kalahating kilo. Ayan. So umpisa na natin ang pagmix ng ating gagawing brownies. Ayan, so maglagay lang tayo ng asin. Ayan, so kunting kutsarita lang para hindi maalat ang ating brownies. Baka mas sumobra. Ayan, so meron tayong yeast na 30 grams. Ayan. Tapos, ang next natin gagawin ay meron tayong kalahating kana mantika. Ayan. So, next ay mayroon tayong apat na takip na vanilya. Apat na takip, no? So, ito na yung gagamitin natin takip, yung takip niya mismo. Ayan. So, vanilya, apat na takip nito. Ito na yung ginamit kong takip. Ayan. So, next natin gagawin ay baking powder. Ayan. So, yung baking powder natin dito mga papsi ay isang sandok lang ng kutsara yun. Ayan. So, bahala na kayo. Basta isang sandok lang. Kasi meron na tayong yeast. Tapos, ay next natin gagawin ay isang itlog. Ayan. So, next natin ilalagay ay yung ating Provolone. Ayan, no? So, Provolone chocolate. So, limang takal din ito ng kanyang takip. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. So, ito na rin gagamitin natin pantakal. So, limang takal ng ganito, no? Takip niya, no? Limang takal. Yan.
So, next natin gagawin ay, siyempre, mayroon tayong coffee stick. Paborito ng lahat ng ating mga kababayan ang coffee stick. Yan, ito yung nagpapasarap din, no? Dagdag sarap din ito sa ating brownies, mga papsi. Yan. Ayun, no? So, next ay cacao. So, maglagay tayo ng cacao para mas lalong sumarap ang ating brownies. Yan, cacao powder to mga papsi. So, tatlong taka lang ng ganito, no? Yan, so tatlong taka lang na punong-puno. Yan, punong-puno. Yan, cacao powder. So, next natin ay water. Yan, oh. So, yan, so puno din ito. Yan, so halos dalawang lata ng ganito, no? Yung ating tubig. Yan. Ayan, so haluin na natin muna ito para matunaw yung ating asukal. Ayan, so madali lang ito gawin mga papsi, no? Tignan nyo na lang yung ginagawa ko at sundan nyo na lang. At i-post ko na rin yung mga recipe natin dito para nang makakuha nyo rin. Pakilista nyo na lang din para hindi nyo makalimutan at kahit matagal nyo gawin ay mayroon kayong recipe na susundan. Yun ang importante. Yan, so, dahil ito ay paborito ito ng ating mga kababayan, no? So, napakasarap nitong brownies na ito at lalo na sa mga bagets, no? Sa mga teenager, yan. So, patok na patok to sa kanila. Lalo na pagkatapos mong kumain, masarap din ito pan-dessert, no, mga papsi. Kaya napakasarap talaga nito. Ayan, so haluin na muna natin bago natin i-mix para hindi magtalsikan yung ating harina. So yung harina ko palang ginamit dito mga paps ay 750 grams na third class. Yan. Yan. So, yan. So simutin na natin ito para hindi sayang. Yan. So, yan. So ngayon ay i-mix na natin. Ayan. So i-mix natin. Oh, hindi pa pala nakasaksak. Ayan.
Ayan mga papsi, habang nagmi-mix tayo ay maglagay na tayo ng lard sa ating lanera. Dahil kailangan natin magpahid ng lanera para hindi dumikit ang ating brownies. Ayan. Habang nagmi-mix tayo. Ayan, so ayan, may large na yung ating lanera mga papsi. Para hindi dumikit yung ating brownies. Ayan, so mukhang okay na itong mix natin. Ayan. So saktong-sakto itong pag-mix natin dito. Ayan. So, importante dito ay matunaw ng husto yung yung asukal saka yung harina para pinong-pino yung ating brownies. Ayan. So ibuhos na lang natin ito dito. Ayan, ito na siya. Ayan na siya, oh. So ibubuhos na natin dito. Ayan. So simutin natin to, sayang. Pandagdag alsa din ito. Ayan, so ito na mga papsi, nilagay na natin, no? So, paalsahin lang muna natin ito ng mga 10 minutes, no? So, bago natin paalsahin ito ng 10 minutes, ay magsindi na rin tayo ng oven natin para uminit na bago pumatak ang 10 minutes. Ayan. So, magsindi muna tayo ng ating oven. Ito na mga papsi, no? Nasa 200 degrees na yung init ng ating oven. So, isasalang na natin yung ginawa kong brownies, mga papsi. Ayan na. Mainit na mainit na yung ating oven. Kaya isasalang na natin. Ito na. Yan, oh. Isasalang ko na para maluto na ito. Pag hindi natin isalang to, hindi maluluto to eh. Diba?
Ayan, so mga 15 minutes. Ito na mga papsi, no? Luto na yung ating brownies. Ayan. Ayan, so luto na yung ating brownies. Ito na, itsura niya. So palamigin lang muna natin to. Ayan, so ito na yung brownies natin mga papsi. I-slice na natin ito. Ayan. So pag-slice nito ay unahin muna natin yung sa gitna. Ayan. Ayan. Tapos gitna ulit. Ayan. Tapos gitna ulit dito. Ayan. Gitna, gitna lang. Ayan. Tapos gitna. Ayan. Tapos gitna. Ayan. Tapos gitna. Ayan. Tapos sa gitna ulit. Ayan, gitna. Ayan. So, ayan na. I-slice na natin. So, ito na. Ito na yung slice. Na-slice na. Ngayon, so tapingan natin. Ito nga pala yung ginawa kong topping, no, mga papsi. Tatlong kutsara ito na ano, no, sugar powder. Tapos yung tinubig ko dito ay evap milk, no, na tansyahin lang natin yung dami pagbuhos ng evap milk. Yan. Tapos ano, konting patak ng mantika para kumintab. Yan. Tapos konting patak din na ano, na cacao powder at saka ano, chocolate liquid, yung Probocol. Yan. Ito yung itatopping ko dito. So ipahid na natin to. Yan. Ganun lang ang pagpahid yan mga papsi. Yan.
Yan, para matamis ang ibabaw nito mga papsi, no? Kasi sugar powder ito yung tinunaw ko sa ibab. Kaya matamis itong ang ibabaw. Yan. So, simutin na natin to. Sayang. Dagdag sarap din ito. Yan.
Bang narinig?
Yan. So, okay na. So, lagyan na natin ng ano, crinkles. Yan. Saka yung ano. Yan. So, ito. Yung marshmallow na maliliit. Yan. Yan. So, tigdadalawang piraso lang mga paps. Yan. Tapos ito yung wrinkles. Yan.
Taran! Ito na yung ating brownies. Yan. Finish na mga paps. Ayan. So ito na yung ating brownies mga paps. Yan. Finish na. Ayan. Sarap. Sarap, sarap pang dessert. Ayan. Okay, so thank you.